Hello? Hello? Nililigaw niyo ako! Ah! Ah! Yes! Baba! Buwang! Ah! Oh my God! Tao! May tao! Tao. Hello? Kuya, ikaw. May nakita akong gagalaw dito. Hello? Ah! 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 Hello mga hindi ko alam kung ano itatawag sa inyo. Basta, hello mga kababayan, tayo ngayon ay maglalaro ng The Ghost. Hindi ako sanay maglaro ng horror games pero titistingan pa rin natin ito. Dahil baboring ang aking bakasyon. Cursed Apartment Building. October 30, 3 a.m. Uy, 3 a.m., di ba ito yung may ano, yung oras kung saan may mga multo. Listen carefully. You are stuck in a cursed apartment and it's full of anomalies.
A few moments later.
Hello? May tao ba dito? Hello? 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 Okay. Press down if no anomaly. Down. Okay, we are going down the elevator. Hello? Hello? May tao ba dito? Hello? Hello? Ah! Wag! Nasaan yung balikan? No, wala namang anomaly. Ha? Hello? Okay, nagalag ako. Mas mapangitain to. Hello? Ah! Wag! Ah! Nasaan ako? Nililigaw niyo ako! Ah! Ah! Please! Baba! Buwang! Ay! Nasaan yung pindutan? Baba! Baba! Ay! Hello? Hello? Is there are people here? Hello? Hello?
Na may nagalakad.
May nagalakad talaga. May nagalakad talaga, men.
Wala namang anomaly. Okay. Mapapakinggan pala. Puro mga noise. Puro noise, distractions, and shit. Puro ano lang. Puro ano lang. Puro tunog na nakakatakot. Ano yan? Nanagyuko ang tao ko. Hello? Namin napakinggan, okay. Yay, tama. Leaking blood. Anong ginagawa ko ba dito? Naga-video ng mga nakakatakot? Anong gawa ko? Pagkabuang naman ng tao ko. Okay, number 6. Okay, nabidyohan ko na yan. Taas. Taas, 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 taas. Yeah. Yeah. Ano kayo? Na something. May nangyayaring masama. At ayaw. Ah! Bay pa ako. Bay pa ako. Bay pa ako. Taas! Taas! Nabidyohan ko yun! Taas! Nabidyohan ko yun! Yay! Ay, ba't ito nagakalog? Ganito ba talaga to? Ay, nagbalik ako sa 8. Hello? Hello? Tinatakot niyo ako. Hello? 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 Oh my God. Tao. May tao. Hello? Kuya, ikaw. May nakita akong gagalaw dito. Hello? Ah! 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 Wag! Ah! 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 Saan ako katakbo? Putang gala! Ah! Wag! Wag! Oy! Takbo! Takbo! Takbo, bakla! Takbo! Ah! Ah! Totoo ba yan? Ah! <laughs> Wait lang, hindi ba yun anomaly? Tao naman yun eh. Ano yan? Oh shit. Hey, Slendrina! Ah! Patayin mo na ako! Ah, namatay ako sa ulo.